Hello, maray a ramrag po kanato ngamin mga ngod. <clears throat> Ito ko sana kaninyong ipabayad na pandaw natin ngayong umaga. Pukot. Paramragan ko kaya so pukot to. Amo di nakuko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Walo. Dalawang tilapia. Ayan, mga buhay na buhay pa. Yung isa patay, oh. Ayan, oh. Ramrag. Hito, walong hito. Dalawang tilapia. Yan. Kahapon, kuwan, naka-11 hito. Ngayon, walo. Medyo konti na. Pero thank you, Lord.